Nung si Abraham ay dinalaw ng anghel at ipinalam sa kanya na ang Sodoma at Gomora ay kanyang gugunawin. Siya'y namagitan sa Diyos na kung maaari may masumpungan na ilang matuwid ay huwag gawin ang paggunaw. At naroon ang kanyang kamag-anakan, si Lot, kasama ang kanyang asawa na pins- si Lot ay pinsan ni Abraham. Kasama ang kanyang asawa at dalawang anak na babae na kumbaga humihiling si Abraham na huwag ituloy ang paggunaw sa Sodoma at Gomora. Pero nangyari, yung pamilya na lang ni Lot ang ililigtas ng Diyos sa pamamagitan ng anghel. Subalit, hindi nakatiis ang asawa ni Lot, kundi siya'y lumingon nung nakikita niya nang bumabagsak ang mga bulang apoy. At pagkatapos po nun, siya ay naging haliging asin. Kaya ang nakaligtas na lang doon sa Sodoma at Gomora, walang iba, si Lot, pati ang kanyang dalawang anak. At lumipas ang mga panahon, si Isaac ay nagkaroon ng asawa na walang iba, si Rebecca o si Rebecca. At naging anak kay Rebecca, walang iba, si Jacob. At si Jacob naman ang siyang pinanggalingan ng labindalawang lipi na tinatawag na lipi ni Israel, sapagkat si Jacob ay nakipagbuno sa anghel ng Diyos at siya'y nagtagumpay, kung kaya siya naman ay pinangakuan ng Diyos na pagkakalooban ng bahagi o pangako para sa kanyang magiging lahi. Si Jacob naghanap ng mapapangasawa at siya'y naglingkod ng pitong taon sa mga anak ni Laban upang kanyang mapangasawa. Ang kanyang napupusuan ay si Raquel. Pero ang nangyari, matapos siyang magsilbi ng pitong taong paglilingkod, Siya ay dinaya at ang ibinigay sa kanya ang panganay, walang iba si Leah. Dahil kaugalian sa kanila na mauna munang mag-asawa ang panganay bago ang bunso. Kaya nagkaroon si Jacob ng anak kay Leah ng dalawa, at nakita ni Raquel na siya'y parang binuwahagi na hindi siya nagkaroon ng anak, kaya ibinigay niya ang kanyang alipin upang sipingan ni Jacob at nagkaroon din ng dalawang anak. At nakilala muli ni Jacob ang kanyang asawang si Leah at nagkaroon pa ng dalawa pang anak at ibinigay din ang kanyang alila at nagkaroon din ng dalawang anak. Sa makatuwid, yung dalawang alila na yun na si Bilha at Silpa, nagkaroon ng tigdalawang anak mula sa balakang ni Jacob. At si Leah naman ay nagkaroon ng anim na anak. Pero itong si Jacob, dahil iniibig niya si Raquel, naglingkod muli siya ng pitong taon, kaya napangasawa niya rin si Raquel at nagkaroon din siya ng dalawang anak. Kaya suma total, ito yung pinanggalingan ng labing dalawang tribo ni Israel. At pagkatapos po doon, dumating yung taggutom. Ang Paraon ay nagkaroon ng mga panaginip, pero bago yon, si Jose muna nagkaroon ng panaginip. Ang sabi ni Jose, na anak ni Jacob, sa kanyang panaginip, ang araw at buwan ay yuyukod sa bituin. Kaya dahil sa inggit ng mga kapatid ni Jose sa kanya, mula kay Ruben hanggang kay Benjamin, sila ay gumawa ng paraan upang magkaroon ng pangyayari na ipalagay nila na namatay itong si Jose. Kumuha sila, kumuha sila ng isang hayop at sinugatan at inilagay doon sa damit ni Jose, hinubaran siya at inilagay sa hukay. At pagkatapos doon, yung damit, yun ang ipinakita sa kanilang ama at naniwala naman ang kanyang ama. Pero lingid sa kaalaman ng kanyang ama, ipinagbili na pala ito sa Paraon. Kaya po si Jose ay napunta sa Ehipto, naging tagapamahala muna siya ni Potifar.
At pagkatapos po doon, siya ay ibinilanggo dahil sa kanyang maayos na kaanyuan na kumbaga merong nagka-interes sa kanya na pinaratangan siyang gumalaw ng isang babae. Nung siya ay nakabilanggo, meron siyang nakasama na dalawa ring bilanggo, na ang isa ay katiwala ng saro at ang isa naman ay katiwala ng magpagtitinapay. Nagkaroon ng kapwa panaginip ang dalawang katiwala na ang saro nagkato, nagkaroon ng ubas na tatlong sanga. At pagkata, yung magtitinapay naman, nagkaroon ng tatlong bakol na tinuka. Kumbaga sa madaling salita, yung isa doon, yung magsasaro, ay nakabalik sa kanyang paglilingkod. Subalit, ang magtitinapay ay hindi na po nakabalik sa paglilingkod, bagkus namatay. At nagkataon nung nakabalik yung magsasaro, nagkaroon naman ng panaginip si Paraon na sinasabi sa panaginip, pitong baka na mga payat na kinakain ang mga pitong bakang matataba. Sa makatuwid, unang lumabas yung pitong bakang mataba, kasunod yung batang, mga bakang payat na sumusunod at kinain niya on. Ngayon, naguluhan si Paraon at gusto niyang malaman kung ano ang kahulugan ng kanyang mga panaginip. Subalit, nung maalala ng magsasaro na merong nakapagpaliwanag sa kanya ng kanyang mga panaginip, kumbaga, ipinayo niya sa hari na kung maaari makilala niya sapagkat nasumpungan niya sa bilangguan si Jose na nakapagpapaliwanag ng mga panaginip. Kaya si Jose ay pinaliguan, binihisan ng maayos na kaanyuan at iniharap sa Paraon at ipinaliwanag niya ang mga panaginip ng hari na walang iba, ang pitong bakang matataba na nauuna, ang siyang pitong taong maayos na pamumuhay. Kumbaga, sa Bicol, bastante sa biyaya. At ang pitong baka naman na mga payat ay ang pitong susunod na taon na taghirap o taggutom. Dahil po doon, Binigyan ng pagkakataon ng Paraon dahil naipainan, napaininag niya ang mga panaginip upang mamahala sa buong Ehipto, nang sa gayon maipaghanda niya ang mga tao kung sakaling dumating man ang taggutom. At lumipas ang panahon, nung lumipas ang dalawang taon, nararanasan na ng Israel ang taggutom. Wala silang makuhang trigo, kundi ang nababalitaan nila sa trigo, sobra ang trigo. Ang sa Ehipto, sobra ang trigo. Kaya naparoon ang mga kapatid ni Jose para bumili ng trigo. Kaya nangyari po, dahil nakikilala ni Jose ang kanyang mga kapatid, kung kaya gumawa siya ng paraan sa pamamagitan ng kanyang bunsong kapatid na si Benjamin na kung maaari maiwan doon upang sa ganun makilala niya pati ang kanyang magulang ng mukhaan. Kaya po, dahil po sa pangyayaring yaon, ang mga Israelita, dahil habang tumatagal lalo pang nararanasan ang gutom, kaya sila'y napadpad doon sa lugar ng Ehipto sa makatuwid setenta y siyete tao na mga Israelita ang napunta doon sa Ehipto. At nagbangon pa yung ibang mga mga nangunguna o namamahala doon sa Ehipto. At doon naman ipinanganak si Moises mula sa mga Israelita na siya, bagamat pinapatay ng mga ng Paraon yung mga batang lalaki na mga Israelita sapagkat ayaw nilang dumami ang mga Israelita. Pero dahil sa kalooban ng Diyos, nakagawa ng paraan, inilagay siya sa isang sa isang parang basket at ipinaanod at nasumpungan ng anak ni Paraon. At doon na siya lumaki, nabuhay ng apat na pung taon bilang isang Ehipsyo. At nung nakita niya na pinahihirapan ang mga Israelita ng mga Ehipsyo, kanyang ipinagtanggol at ipinagkaloob din sa kanya ang mga karunungan ng isang Ehipsyo. At ito na po ang pagkakataon na siya'y nagtanggol ng isang Israelita, kaya siya'y lumayas at napunta sa parang at napakilala sa kanya ang Diyos sa pamamagitan ng isang mababang punong kahoy na nagliliyab. At doon po nakilala niya na sinasabi sa kanya, alisin mo ang iyong pangyapak dahil ang iyong kinatatayuan ay dakong banal. Siya po ay sinugo ng Diyos upang hanguin ang mga Israelita sa Ehipto.
Kaya po siya, sa pamamagitan ng kanyang kahinaan, siya ay humiling sa Diyos na kung maaari ang kanyang maging tagapagsalita ay ang kanyang kapatid na si Aaron, dahil siya ay mahiyain. Kung kaya nga po, binigyan siya ng isang tungkod at sa pamamagitan ng tungkod na yon, ng mapaghimala, ay ang tubig ay nagiging dugo. Ang pakiusap niya sa Paraon, palayain ang mga Israelita. Sa pamamagitan ng tungkod, nagsilitawan ang mga palaka. Ganon din ang mga kuto o mga langaw, pati yung mga peste sa baka at kabayo ng mga Ehipsyo. Subalit, nagmatigas pa rin ng puso si Paraon. Kung kaya nga po, ayaw niyang pagbigyan ng mga Israelita ay makalabas sa kanilang bayan. Kaya po, marami pang mga milagro ang ginawa ang Diyos sa pamamagitan ni Moises na walang iba, nagkaroon ng mga salot na bukol, o kaya yung tinatawag na ulan ng graniso, salot ng balang. At pagkatapos po doon, ito na yung pagkakataon na nung papalabas nila sila doon sa Ehipto, tatawid sila doon sa dagang, ah, sa dagat na pula. At sa pamamagitan ng tungkod ni Moises, nabiak ang tubig at nakatawid sila doon sa kabila. At nakasunod naman doon ang mga Ehipsyo at sila ay kinain ng tubig. At pagkatawid nila, sila ay nagtatag ng Paskwa ng Panginoon, nagtatag ng Paskwa ng tinapay na walang lebadura pagkaalis nila sa Ehipto. At ngayon, dahil si Moises naghangad sa kanyang sarili na isang bagay, inako niya ang hindi niya dapat akuin. Nung hampasin niya ng kanyang tungkod ang bato, lumabas ang tubig. Sinabi niya na ito'y dapat ibinalik niya sa Diyos. Pero siya'y inako niya sa kanyang sarili na dahil sa kanyang lakas, karunungan, lumabas ang tubig, kaya hindi siya nakarating sa lupang pangako. At humalili sa kanya si Josue, na walang iba ang ginawa ni Josue, nag-utos siya ng dalawang tiktik upang ligirin ang Jericho at pinalibutan niyon sa pamamagitan ng tunog ng mga trumpeta, pitong ulit na lumibot doon sa, ban sa lungsod, at ito po ay gumuho. At pagkatapos po niyan, Patuloy na dumami ang tao, ang mga lahi ni Israel. Nasumpungan nila yung lupang pangako at nagkaroon sila ng mga bahagi doon. Yung labing isang magkakapatid may bahagi sa lupa. At nung itinatag ang tabernakulo o templo, yun naman ay pinamamahalaan ng mga Levita. At doon po, nagpalutang na ang Diyos ng iba-ibang mga hari. Nauna si Saul, at sumunod si Haring David, at sumunod naman si Haring Solomon. At nagpalutang pa ng napakaraming mga propeta. Labing dalawang malalaking propeta na nagpapahayag ukol sa mga tao na huwag humiwalay sa Diyos, bagkus sumunod sa mga kalooban ng Diyos. Kaya naging batayan nila yung mga kautusan ni Moises na iniwan sa kanila. At pagkatapos po doon, nagpalutang din ng Diyos ng labindalawang maliliit na propeta. Pagkatapos po na lumipas ang mga panahon, sinugo ng Diyos ang anghel sa pamamagitan ni Arkanghel Gabriel na walang iba sabihin sa isang birhen na magkakaroon ng anak na lalaki. Ang sabi ng ni Maria na birhen, paano ako magkakaanak? Di wala pa akong nasusumpungan lalaki. Ang sinabi ng anghel, ikaw ay kanay maglilihi, lalang ng Espiritu Santo ang tatawagin kabanal-banalan ang iyong magiging anak na tatawagin sa pangalang Emmanuel. At dahil nga nakilala niya na ang kanyang mapapangasawa, si Jose, sila po ay nagsama. At nung manganak si Maria, o kaya pinagdadalang tao niya na ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo, wala silang masumpungan na kahit paupahan man o lugar kung saan siya pwedeng manganak. Ang tanging naging bakante na lamang yaong mga lugar na kung saan ang mga tupa ay wala doon dahil sa kapag gabi tinatawag ng mga pastol upang kumain sa labas sa parang. At dahil bakante yung mga sabsaban, kumuha ng lampin at doon na lang inihiga nung ipanganak ang ating dakilang Panginoon.
Sa isang sabsaban. Lumaki pa ang ating dakilang Panginoon. Subalit, lumipas ang panahon, siya po ay nakitaan ng karunungan ng mga matatanda ng bayan dahil sa kanyang galing sa pananalita. Hanggang sa dumating ang panahon sa kanyang edad na kinakailangan niya nang pumasok sa kanyang ministeryo na walang iba ang sundin na ang kalooban ng kanyang amang nasa langit na ipangaral ang kaharian ng Diyos. Bago yun, nagkaroon muna siya ng tinatawag na apat na pong gabi o apat na pong araw na pag-aayuno at siya'y nagutom. Nung siya'y magutom, siya namang pasok ng dyablo na sinasabi, kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito. Sumagot ang ating dakilang Panginoon, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. At siya'y dinala ng dyablo doon sa taluktok ng templo na sinasabi, magpatihulog ka sapagkat nasusulat din naman siyang magbibili ng kanyang mga anghel upang ingatan ang inyong mga paa na huwag matisod sa isang bato. At muli siyang dinala ng makaitlo doon sa ibabaw ng bundok. Pinakita niya ang kaharian sa buong sanglibutan na sinasabi, lahat ng yan ay nasa akin ng pangangalaga. Ipinagkatiwala na yan sa akin. Lumuhod ka lang at sumamba sa akin. Yan lahat ay ibibigay ko sa iyo. Subalit sinabi ng ating dakilang Panginoon, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. At lumayas ang dyablo at siyang pagdating naman ng mga anghel ng Panginoon at siya'y pinaglingkuran. Kaya siya'y bumalik at nagpatuloy na ng kanyang ministeryo. Subalit, nung nangangaral si Juan Bautista ukol sa pagsisisi ng kasalanan, alam niya na merong nasa hulihan niya na mas higit na dakila kaysa sa kanya. Na ang sabi sa kanya, ikaw na ba ang Mesiyas? Subalit sabi ni Juan, merong sumusunod sa likuran ko na ako man ay hindi karapat-dapat magbitbit ng panyapak. Ibig sabihin, ibinababa ni Juan Bautista ang kanyang sarili sapagkat hindi niya pa nakikilala kung sino yaong tinatawag na Mesiyas o tagapagligtas. At pagkatapos po noon, habang nakapila ang mga tao, Nandun naman ang mga eskribas at mga Parisiyo na kanyang hinahatulan na hindi sila makakatakas, na kumbaga nakaamba na ang pala, palakol doon sa ugat ng punong kahoy. Hindi na sila makakatakas. At nangyari naman na ang ating dakilang Panginoon ay naparoon din upang pabautismo kay Juan. At nung siya'y bautismohan, nung siya'y humango doon sa tubig, at bumaba ang isang kalapati na ipinakilala sa, sa pamamagitan ng isang tinig, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan. Pagkatapos po doon, nag-umpisa na ang ating dakilang Panginoon ng ministeryo. Itinuro niya kung papaano ang pagsunod sa kautusan. Itinuro niya kung papaano dapat ang tao ay magalit. Itinuro niya kung papaano ang tao dapat magparaya. Itinuro niya kung papaano dapat ibigin natin ang ating mga kaaway. Idalangin niya ang mga nagsisiusig sa atin. Itinuro niya kung paano maglimos, kung paano manalangin. At itinuro niya rin na huwag tayong humatol sa ating kapwa. Sa paggawa po ng ating dakilang Panginoon ng kanyang ministeryo, itinuturo niya ang paghahari ng Diyos na dapat ang Diyos ang nangunguna sa bawat isipan at puso ng bawat isa sa atin. Pero po, ang ating dakilang Panginoon sadyang mapagpakumbaba. Kapag siya'y kinukorner na para hulihin, para tangan, siya'y tumatakas at umakyat sa bundok upang manalangin gabi-gabi para masunod niya at magawa niya ang kalooban ng kanyang ama na maipangaral ang salita ng Diyos. Nagpagaling siya ng may mga karamdaman, ang mga pilay ay nakakalakad, ang mga bulag ay nakakakita, ang mga pipi ay nakapagsasalita, ang mga pilay, mga pingkaw ay nagsisigaling silang lahat. At marami pang tinulungan ng ating dakilang Panginoon. Subalit dahil nga na kumbaga hindi pa dumarating ang kanyang panahon, patuloy pa rin siyang nangangaral, idinadaan niya sa iba-ibang talinhaga na pamamaraan ng kanyang pamamahayag ng salita ng Diyos upang litahin, lituhin ang mga is- eskribas at mga Parisiyo, sapagkat nag-aangkin sila sa kanilang sarili ng mga marurunong. Pero yung mga talinhaga ay nakakaunawa lamang yung mga walang pinag-aralan, sapagkat napag-aaninag na o napagkikilala ng ating dakilang Panginoon na ang mga nasa mababang kalagayan mas madali pong makaunawa. Sapagkat kumbaga sa isang kalagayan ng tao, naghahanap pa sila ng karunungan. Kaya po ang ating dakilang Panginoon habang tumatagal, kumbaga yung sitwasyon niya doon sa mga eskribas at Parisiyo, pati sa mga matatanda ng bayan, Lumiliit ng lumiliit dahil palagi na siyang pinararatangan at pinagbibintangan hanggang sa dumating ang panahon na alam na ng ating dakilang Panginoon, siya'y nagsabi, kinakailangan na akong pumasok doon sa Jerusalem. Bago siya pumasok, nag-utos muna siya ng kanyang dalawang alagad na sinasabi, paroroon ika nga kayo sa bayan at inyong masusumpungan ang isang asno na may kasamang isang batang, batang asno, dalhin ninyo sa akin. Sabi, kapag may nagtanong, sabihin niyo kay nakailangan ng Panginoon. At sumakay ang ating dakilang Panginoon doon. At pagkatapos po, nung siya'y pumasok doon sa Jerusalem, naglagay ng mga palma, ng mga oliba ang mga tao. At ang kanilang mga damit o mga kasuotan ay kinang pinaglalagay doon sa pagdaraanan ng asno na nakasakay ang ating dakilang Panginoon. Pagpasok niya sa templo, kanyang pinagtatabuyan yung mga nangamamalit ng salapi, sapagkat sinasabi ng ating dakilang Panginoon, ang aking bahay ay tatawagin bahay panalanginan, subalit ginawa ninyong yungib ng mga tulisan. Ang ibig sabihin ng ating dakilang Panginoon na ang dakong banal hindi dapat hinahaluan ng mga makasanlibutang bagay. Pagkatapos po noon, patuloy pa siyang nagpangaral doon ng iba-ibang mga talinhaga at nagpagaling pa rin ng mga may karamdaman. Subalit, nung malapit na ang kanyang oras, ang isa sa kanyang labing dalawang alagad ay nagkanulo sa kanya na sinasabi, ang sino mang kasabay kong ipagsawsaw doon sa mangkok, siyang magkakanulo sa akin. Sabi ni Judas, ako baga Panginoon? At sa pamamagitan ng pakikiisa ni Judas doon sa punong saserdote, na walang iba, ipinagbili niya ang ating dakilang Panginoon sa halagang tatlumpung putol na pilak, na sa pamamagitan lamang ng isang halik, sapagkat hindi nakikilala ng mga kawal kung sino ang ating dakilang Panginoon, dahil ang mga Israelita noon halos magkakamukha lang, parehas may mga balbas. Kaya po, nakilala nila nung hinalikan ni Judas ang ating dakilang Panginoon nung siya'y nasa, nasa hardin ng halamanan ng Getsemane na nananalangin. At siya po'y hinuli at pinagpasapasahan ng mga Saserdote o ng mga matatanda ng bayan. Dumaan kay Anas, pinasa kay Caipas, balik kay Anas, balik na naman kay Herodes, at nagturuan na sila hanggang sa dumating sa kamay ni Pilato. Ang sabi ni Pilato, wala akong nakitang pagkakasala sa taong ito. Hindi ko siya hatulan. Kayo ang humatol sa kanya. Ang ginawa ng mga tao sa udyok ng mga matatanda ng bayan na nangagsisigawan, ipako siya sa krus. Kaya po ang ating dakilang Panginoon ay hinatulan na ipako sa krus.